Hi guys, nandito kami ngayon sa tawiran ng bangka.
Parang mga belt na ano,
Sa kwartro. Dito ginagawa yung mga ibang barko. Ayan. After thirteen years, nakatawid na naman ako ng bangka.
Gaganda ko na ito.
Ginagawa yung barko. Ayan, thank you kay Angelo, tagabuhat ni Luna.
Zero. Marunong ako magupit.
Punta kami ng laboratory, pakuha ng creatinine.
Alin niya rin.
Ayan guys, oh.
Alin. Ang gawin
Pagawaan to ng barko.
zero talaga rin. Zero.
Hi kuya!
Pero pag tingnan ako ito magpupuso. Ha? Zero rin. Yung mga bahay naman
Lapit lang, limang piso lang bayad.
Nagtabi ka lang ano.
Hmm? Hindi tayo nakadala ng payong anak. Buti nandito si Kuya mo Angelo. Magkain ng isda yung ano,
Dito ka lang ang libre ng isda mo.
ibon. Oo.
Peter na dito.
Ano to eh?
Gawa ng red.
Pagawa ng mga barko. Mga ano, ayan oh.
Baka baka mga isang buwan siguro. Kaya tayo. Sa papel na naman. Oo. Lahat. Marami ba dapat puntahan ko doon? Kailangan tayo. Saka yung mga requirements.
Nakawa ka.